Okay, mabuhay. Uh, itong ipapakita ko sa inyo kung paano mag-handle, kung paano mag-tanggal dito sa katalim na uh, sa ganitong paghawak. Kasi hindi po pwede na paghawak dito na basta-basta mo na lang itong hilahin Itong ipapakita ko sa inyo kung paano ito sa tamang pag-dampot kasi pagtanggal. Halimbawa, ito. Ito yung siyang tao, siya yung aawat, tatanggalin mo yung patalim sa kanya. Na, ito kasi pag hindi na umiimik, ito nakakonsentrate. Ganito lang kadali pag medyo samahan niyo ng distraction Kunyari, ang lakas ka rin. Pag dumampot kayo ng dito sa kamay niya, huwag yung parang nakapigil lang. Kasi susuntukin kayo nung lalo na pag mabagal. Ito, tutorial lang itong ginagawa ko kaya binabagal ko para makita yung tamang extraction. Yan. Pag dampot ko rito, ginijet ko lang siya ng konti. Nagugulat. kita ko sa inyo bakit nakukuha ko to? Dahil nababawasan yung focus niya dito sa pagkonsolasyon. Then, yung ginigip ko yung lakas niya. Kasi kung halimbawa, dadaputin ko lang kung nalakasan, diretsyo ko agaw, dito kita na. Mahihirapan ako dahil susuntukin ako nun. Pero kung halimbawa, sisirain ko itong distraction niya, kahit sa pagmagitan ng sa paghawak, malaya mo nang kunin ito sa simplihan. No? nagulat. Yan o, hindi ang tik-tik dito, pag hawak mo, kunting dirt lang. Sabay, ang paghawak dito ng pataling, hindi po paangat. Ito po yung pababa, kasi ito yung taling. Katulak. Sabawa. Ulitin ko, may tendency na dito ka nakahawak. Ito yung ginawa ko muna-una, yung kaliwa ito yung kanan. Side ka. Halimbawa, inawat mo siya, mayroon siyang susugurin na sa lab. Bawah, mayroon siyang kaaway, susugurin niya. Ikaw ngayon ang aawat. Kaya ang, ang masasabi ko sa mga hindi nila gusto yung paraan ko, iba pa rin yung may kunting kaalaman ka sa sa kaysa walang alam. Di bali, katuliran ko, di bali masusugatan, huwag lang makukuruhan. Yan, ito, ito pakita ko, ililipat ko sa kanan. Pag sa kanan naman, ganun pa rin ang sitwasyon. Pag ko rito, pag pinigilan ko siya dahil susugo na doon, pag ko dito, nawawala siya sa sarili. Distraction. Kunyari, ikita mo lang ito talaga niya. Pag ko dito. Bakit ko ginawa yun? Ito, baka isipin nyo na na naman ng, na, na, na babasher sa akin. Ito po hindi effective. Ito po yung napaka -e Pakita ko sa inyo kung bakit ito ginawa job. Hilahin ko lang po Ito, ito, ito itong ginawa ko. Ito yung take, idea lang po ito sa pamaraan kung paano mo ito tatanggalin. Ito kasi sa actual gagalaw na yan pagkagalaw, anong forma niyan. Pero pag ganyan biglaan, nang mo siya, pag alam mo may pagkakataong na, i-deject mo siya. Wala, wala naman dito usapan na aatake siya kasi iba namang teknik pag-apake. Ito yung sa pagdampot lang. Ito yung na ko. Yan. Yan. Sabay. Kapakita ko sa inyo. Control pag jerk ko siya, yan, jerk, kunyari, ang pababa, nandun yung kaatakihin niya. Lalapit ako sa kanya, pero kailangan, pag lumapit ko sa kanya, pre, halimbawa, mag-anak mo, hindi mo basa-basa, kahit halimbawa, kahit ka mag-anak mo, ma aawat ka, hindi ka pa rin dapat magpugyan sa dyan, eh, sa puno ng galit, hindi mo maiwasan yan, baka ikaw rin ang atakihin yan, lalo na paglasin. Eh, pag lumapit ka sa kanya, kailangan mo yung buo ang loob mo. Saka mayroon ka talagang kaalaman. Pag halapit mo sa kanya, pag halimbawa dito kang dapot, tila, o. Oh, nawawala sa rili. Bigla siyang natutulala. Pag dinapot ko rito, ang gawa ko, dito diin. Yun yun. Control mo na siya. Ito, hindi ko to kinukontrol na nakita ko lang kung paano yung control mo. Ok